Barangay Ginebra fans, handa na ba kayo? The PBA Season 50 is here at ang Never Say Die spirit ay muling masusubukan. Sa bawat taon, dala ng Ginebra ang puso, tapang at isang sigaw ng milyon-milyong fans. Pero ngayong milestone season, ibang klase laban ang naghihintay. Sino kaya ang aangat? Sino ang lilitaw na bagong hero? At kaya bang makuha ng Ginebra ang kampyonato sa golden season ng PBA? Welcome back sa ating channel, mga ka-sports. Ngayon ang pag-uusapan natin ang Barangay Ginebra San Miguel at ang kanilang paghahanda para sa Season 50 ng PBA. Ang team na pinakamalakas ang fanbase, ang team na kilala na Never Say Die Spirit, at syempre ang reigning crowd favorite. Ngayon ay pag-uusapan natin ang official Barangay Ginebra roster para sa PBA Season 50. Titignan natin ang returning stars, ang mabagong dagdag at kung paano sila mapi-fit sa system ni Coach Tim Cone. Let's go! Unahin natin si RJ Abarrientos na isang point guard. Meron siyang speed and pace control. Ginebra minsan nagiging mabagal kapag puro veterans ang nasa loob. RJ can push the tempo, create fast break, at magbigay ng dagdag bilis sa opensa. At meron din siyang outside shooting at threat. Isa sa strength niya is perimeter shooting. Makakatulong ito sa spacing para kay Japeth Aguilar sa loob kasi mapipilitang lumabas ang depensa. At pangatlo, playmaking and creativity. May natural vision siya bilang point guard. Pwede niyang i-relieve si Scottie Thompson sa ball handling duties. Dahil dito, mas fluid ang opensa at mas unpredictable. Youthful energy. Perfect complement sa veterans. Kaya magbigay ng spark off the bench, lalo na kung kailangan ng instant offense o energy. Future floor general potential. Under Coach Tim Cone's triangle system, matututo siya kung paano magbasa ng depensa at maglaro ng structured basketball. Long term, pwede siyang maging susunod na leader ng barangay backcourt. Panghuli, defensive pressure. Dahil bata at mabilis, kaya niya manggulo ng guards ng kalaban, makapressure sa backcourt at mag-force ng turnover. Pangalawa sa ating listahan ay si Isaac Go, isang center forward. Stretch big man, kaya niyang bumunot mula 3-point area. Malaki ang role niya sa spacing ng offense dahil pwedeng hilahin ng depensa sa labas. Importante siya bilang backup big, lalo na pa kapag nag-rest na Japeth. Pangatlo, si Norbert Torres, isang center forward din. Matibay na katawan sa ilalim, good screener at rebounder. Veteran presence na pwedeng ipasok para bumigat ang depensa sa paint. Hindi flashy pero effective role player na pang-control ng boards.
Pang-apat, si Maverick Ahanmisi, isang shooting guard point guard. Combo guard na may kakayahang gumawa ng sariling tira. Kilala sa kanyang energy at hustle sa depensa. X-factor kapag kailangan ng spark plug, lalo na sa second unit. Panglima ay si Scottie Thompson, shooting guard, franchise player at MVP, kilala bilang Mr. NSD o Mr. Do It All. Hustle, rebounding, clutch, leadership, siya ang puso at mukha ng barangay. Walang kupas ang intensity niya sa court. Pang-anim, Stephen Holt, isang point guard shooting guard. Natural scorer at ball handler. Solid sa pick and roll at perimeter shooting. Pwede siyang alternate playmaker para hindi mabigatan si Scottie at Abarrientos. Pang-pito, si Ralph Cu, shooting guard. Young gun na gustong mag-prove, may potential bilang defensive guard at role player. Need experience pero pwedeng maging asset sa long run. Pangwalo, si Raymond Aguilar, isang power forward center. Veteran big, known for defense and hustle. Hindi man scorer, reliable sa energy at physical presence sa ilalim. Role player na laging handang punan ng minutes kapag kailangan at siya lang ang hindi natatanggal sa Ginebra. Pangsyam sa ating listahan, si Aljon Mariano, isang forward. Versatility. Pwede sa 3 at 4 position, depende sa matchup. Glue guy, hindi flashy pero reliable sa depensa, rebounds at hustle plays. Meron din consistency, nakakatulong para balansehin ang bench unit at bigyan ng pahinga ang veterans. Pang-10, Japeth Aguilar, isang forward center. Rim protection, check. Isa pa rin sa pinakamalakas na shot blockers na liga. Athleticism, kahit veteran na, kaya pa rin magbigay ng highlight dunks at energy plays. At syempre ang leadership. Veteran presence sa locker room. At inspirasyon sa younger bigs tulad nina Adamos at Steele. Pang-11 sa ating listahan, si Ben Adamos, isang sentro. May size and strength. Young big man na kaya makipagbanggaan sa paint at backup role. Malaking tulong para i-spell minutes off si Japeth Aguilar. At syempre potential. Kung ma-develop, pwede siyang maging steady inside presence ng barangay. Pang-12 sa ating listahan, si Troy Rosario na isang forward. Siyempre scoring forward siya. Stretch four na kayang tumira mula sa labas at umatake sa loob. Siyempre meron din siyang floor spacing. Perfect complement sa paint game ni Japeth Aguilar. At syempre ang hindi matatawarang experience. Champion caliber player, sanay sa big game, dagdag leadership sa frontline.
Ang 13 sa ating listahan, si John Pinto na isang point guard. Steady playmaker, reliable ball handler off the bench. Siyempre veteran guard, hindi kinakabahan sa pressure moments. At ang pwede niya maging role, relief minutes para hindi mabugbog sina Scotty at RJ, plus solid defense sa guard spot. Jeremiah Gray, isang guard forward. Two-way potential, athletic wing na may depensa at shooting. Siyempre X-factor, kapag healthy pwedeng mag-step up bilang bagong star ng barangay. At may energy rin ito, bagay na bagay sa NSD culture. Fearless at palaban sa crunch time. At syempre meron din sila mga bagong acquired players na rookies. Unahin na natin si Sonny Steele, isang forward center na first round pick. Mataas ang expectation dahil first round draftee. Matangkad, athletic, kaya magbigay ng depensa at rebounds. Pwede siyang maging future Japeth kung ma-develop ng tama. Pangalawa ay si Mario Barasi, isang second round pick. Raw talent pero mataas ang energy level. Gutom magpakita sa Ginebra at pwede mag-surprise kung makakakuha ng playing time. Developmental project ng team. At pangatlo, si John Abis, isang second round pick din. Solid sa college, versatile forward. May potential maging X-factor dahil kaya niyang umiscore inside and outside. Kailangan ng tamang sistema para umangat ang laro niya. At ito ang aking overall analysis. Strengths: malalim ang guard rotation. Scotty, Holt, Ahanmisi, Abarrientos. May mix ng veterans at rookies, plus energy from role players. Weaknesses: wala pang confirmed star import for season 50, tapos kailangan pang mag-step up ng big man to support Japeth and Ben Adamos. Potential surprise: pwedeng sumabog si RJ Abarrientos o Jeremiah Gray kung healthy bilang bagong mukha ng barangay. Kung titignan natin, halo ng veterano at bagong dugo ang roster ng Ginebra ngayon season 50. May experience sa mga veterans tulad nina Scotty Thompson at Maverick Ahanmisi. May firepower sa guards tulad nina RJ Abarrientos at Stephen Holt. At may rookies na gutom magpakita tulad nina Steele at Abis. Tanong, sapat ba ito para lumaban sa mga powerhouse gaya ng San Miguel at Magnolia? O kailangan pang mag-step up ng mga young guns para mapanatiling contender ang barangay? Mga ka-sports, malinaw na ang Ginebra ay hindi lang basta team, sila ang team ng masa. At ngayong season 50, isang bagong chapter na naman ng Never Say Die story ang ating masasaksihan. Ano sa tingin niyo, mga kabarangay? Makukuha ba ng Ginebra ang championship sa golden season ng PBA? Comment below your thoughts. Don't forget to like, share, and subscribe para lagi kang updated sa lahat ng kwento at highlights ng Barangay Ginebra San Miguel at mga sports content. Sabay-sabay tayong sumigaw ng Never Say Die! Ginebra! Ginebra! Once again, this is your Spotlight and Sports. Maraming salamat, mga ka-sports.